Ayun guys, na nandito na ako sa isang A T M at magwi-withdraw ako ng one hundred M O P. Uh, pasensya na guys at uh, papasok ko na yung A T M ko dito sa A T M. Ayan. Uh, so, ito ay malaking A T M, mapapansin mo. Yan. At uh, mag-withdraw ko na na. Pag uh, mapapansin mo na to ay ipipindutin mo na yung pin mo dito. So, yan. At may option tayo, cash withdrawal ako. Yan. Touchscreen siya at M O P. Yan. Walang siyang available na one hundred. Di ako makaka-withdraw ng one hundred dito. Lilipat ako sa kabilang A T M. Yan, pipindutin yung ano dito. Cash withdraw, M O P. Ay, walang available na one hundred. Hindi ako maka-withdraw. Cancel. Pasensya na guys kasi hindi ako makaka-withdraw ng uh, one hundred M O P sa isang A T M at pupunta ako sa uh, one hundred M O P, walang available na one hundred bills. So hindi ka maka-withdraw talaga ng one hundred. Lilipat ako ng ano dito sa may uh, Kiangwo doon sa may Bank of China na kabila. At uh, malapit lang ako sa Kiangwo. Pupunta ako dito sa may kabilang ano district. Yung A T M na yan, ha, twenty-four hours, diyan ako mag-withdraw ng one hundred M O P. Sakaling may makita tayong one hundred bills. Mga A T M kasi minsan, walang five hundred lang yung available na bills. So pupunta ako dito sa twenty-four hours na service ng Bank of China dito sa Kiangwo Hospital. Papasok na ako sa A T M booth. Ayan. Yan, dito yung Bank of China, isang A T M dito. Uh, mas maliit lang tong A T M. Sana maka-withdraw tayo ng one hundred dito. Provided notes, one hundred, walang ano dito. Subukan natin kung may one hundred tayo dito. Okay, makikita. So, Hindi ako masyadong mag-ingay kasi nga bawal mag-ingay dito sa isang A T M dito. Touchscreen, M O P. Ayan, meron siyang ano, meron siyang available ng one hundred. Yan. Yan, naka-withdraw na tayo ng one hundred dito sa itang, isang A T M dito. Ang layo ng nilakad ko dito. Naglakad pa ako dito papunta dito sa isang A T M dito sa may uh, Kiang Hospital dito sa baba niya, N cart. Ayan. Yan, one hundred lang na withdraw. Yan, nakaka-withdraw tayo ng ano dito, one hundred. Lalabas na ako dito sa may uh, ano. Oo. Oo, lalabas na tayo dito. Nandito ako sa may papuntang ano dito, yung papuntang uh, Red Market. Yan, nandito na yung Red Market. At uh, nagugutom na ako, kain na ako dito. Hindi pwedeng may isang cross bias dito. Thank you guys. At